Ayan, good morning mga idol. Umaga na. Ayan, pumunta na kami dito sa bili namin mga idol. Oh, ano yun? Naku po! Laki ng sawa mga idol. Oh. Hi! Batan ka. Kinain yung ano, bisugo. Mga bisugo dito mga idol. Pang-ulam. Shout out pala dyan kay Boss Marvic Bali dyan sa Masbate. At kay Brad Mil Bingal, sa shout out po sa inyo po. At sa ating pong mga mga ka-idols dyan na dyan sa Eastern Samar at saka Western Samar. Magkita-kits na tayo lolobin sa June fourteen. At sa lahat ng ating pong mga idols dyan, sila si Brad Nap at saka Brad Randy, Brad, Brad Marvin, Brad Jomel, at saka si uh, Brad Rolly, Brad Judy, Brad Edmond, Brad Rocky. Ayan, lolobin, kita-kits na tayo dito sa Northern Samar Province. Ayan, kita-kita tayo, lulubin. Uy, mayroon ano, maya-maya.
Maya-maya.
Okay, maya-maya mga idol. Sana
Kaya
matikman sana ninyo ito. Kaya lang hindi na ako maka <laughs> hindi na ako makasama sa pangingitang dito mga idol eh. No? Dahil siyempre mabibisi na tayo dyan sa mga ganong mga petsa. Oh, mayroon pa isa. Oo. Ikaw na lang, ikaw na lang mangitang Brad. Tapos ibigay mo na lang sa akin yung mga maya-maya. May malaking ano ah. Malaking bisugo mga idol oh. Yan. Inuulam lang namin yan mga idol.
ulam.
Oh. Pangit na naman. Nabato yung iba. Oh, maya-maya mga idol. Maya-maya. First class na isda. Ito po yung tag two hundred fifty. Pag bibili sa buyer, two hundred eighty.
Pambibili sa
Yan, kasama yan sa two hundred fifty. Kanoting. Oh, ang dami ito rin no.
Mali mali to kwan sa beer o sa Bumulid, di ba?
Dilaw na isda mga idol, oh. Ayan.
Ani.
Kanungking.
Puro.